Yun, gumanti. Takbo, takbo, takbo. Oh, so yun mga guys. Nandito tayo. Ah, ito na po sa malapit yung tignan muna. Kasi para tayong ano, napakainit. Hindi pala natin suot ngayon yung ano, yung bertod ng pulahan kasi hinahabol ko kanina, nagmadali. So ngayon mga guys, nandito po tayo. Nandito na po sa malapit ko yung babae na hinabol ng mga bandido. Yung kanang kamay ni kanang kamay ni Patik. Mayroon palang kanang kamay si Patik na katulad din niya, nakasagupa ko kanina. Katulad din niya, hindi ano, hindi tinatablan. Dalawa ko po binaril. Kaso ano, hindi talaga tinatablan. Ito mga guys, balik tayo dito. Ah, ito na po pala yung babaeng hinabol nila kanina. Ah, miss, sino ka nga pala?
Ah, ako si Electra Adventure.
Oh. Isa kang vlogger, vlogger ka?
Ika, ah, oh.
Ah, vlogger nga pala mga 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 lods. Ito nga pala si ano, vlogger pala siya oh. Kaya mga lods, ah, paki-support. Paki-support po mga lods. Pakidalaw sa kanyang channel mga lods. Si ah, Electra Adventure daw siya mga lods. Ayan. Siguro mga lods, katulad lang ng ano, ng mission kong ito na ano, uh, sugpuin yung mga bandido. Ikaw, bakit ka hinahabol kanina ng mga bandido?
Ewan ko eh, naglakad lang ako doon sa ano, sa may tulay eh. May dumating na tatlong ano, bandido. Hinabol nila ako kahit saan ako magpunta, hinabol nila ako.
Mabuti at mabuti at nakita ko kasi ayun. Yun na nga, timing rin na nandun tayo. Na hinahabol.
Buti na lang dumating ka. Eh, nagtago ako para hindi nila ako makita.
Kaya mag-ingat ka kasi sila mga ano yan, mga pusakal na mamatay tao yung mga bandidong yan. Hindi yan ano, hindi basta-basta mauubos kahit na anong gagawin natin diyan. Kaya mag-ingat tayo kasi mahirap. Yan. Ito po siya mga lods. Ito po si Electra. Electra Adventure, ayan. Yan po siya.
Yan mga lods. Kaya nandito pala ako. <clears throat> Ah, so sa itong mga, mga time na ito, ah, mga lods, nangailangan talaga namin ng tulong. Kasi kanina or yung mga nakarang araw kasi sama kami ni ano, kami sama ni Kuya Sando the Adventure. Pinaputukan kami. No, nagkahiwalay-hiwalay kami. Marami kami. Ah, si kasama ko nga pala nung una si ano, si Inda Adventure, si shout out Inda Adventure, si Sando Adventure. Yan, shout out idol, idol. Kailangan ko ng suporta dito idol. Sana dumating dito ang buong team kasi nandito pa rin yung mga bandido. Nangailangan talaga tayo, nangailangan kami dito ng ano, ng suporta kasi kailangan kami ng suporta dito. Kami ni Inda Adventure. Sana masuportahan kami dito. Ah, galing mo yung lahat ng team. Saka kay G-Lord, Ghost Ghost uh, yun. Ghost G-Lord forty-four yun. Sana matulungan kami dito. Saka kay Batang Mandirigma, Batang Mandirigma. Sana matulungan mo kami dito kasi naipit kami dito ni Electra Adventure, naipit kami, nahabol kami ng tatlong bandido. Katulad din ng mga ano, mga tirada ni Patik ba, hindi tinatablan. Kaya mahirap to. Saka shout out ako dyan sa mga ano, mga kaibigan ko dyan. Sana mga idol, uh, tapusin niyo sa pagtingin yung video ko para uh, makasahod tayo kasi hindi pa tayo nakasahod. Kala nyo siguro malaki ng bahay kung nakasahod na ako. Hindi pa. Kasi hindi pa po nakuha yung ano, yung buong oras na hiningi ni hinihingi ng ano, ng channel ko. Saka dito sa ano, kay Electra Adventure, kay suporta din kasi baguhan pa lang po, hindi pa po na ano, hindi pa po kabisado ang ano, yung mga bandido na nandito sa paligid. Nangailangan talaga kami ng suporta dito mga lods. Kaya Sando, buong team, sana madala mo dito. Saka suportahan mo kami. Kasi nahabol kami ng mga bandido dito, marami sila. Hindi ko inisahan baka nakatawag na ito ng mga kakampi. Kaya yung mga lods, suportahan mo talaga kami mga lods. Salamat mga lods.
Yan.
Ayan.
Teka lang muna, baka makita tayo ng mga bandido, baka habulin tayo.
Sama na ako dito.
Teka lang. Ingat ka, Elektra. Baka dito tayo. Dandahan lang. Kasi baka makita tayo ng mga bandido. Nasa malapit tayo sa ano, sa malaking sapa na dyan. Ano? Ah, uh, makipag makipaglaban tayo o atras muna tayo? Siguro atras muna tayo kasi hindi tayo hindi hindi tinatablan yung mga tauhan ni Commander Patik. Napakadelikado. At hindi ko pa naman suot yung bertod, baka matablan tayo. Saka ikaw. Kaya dandahan tayo sa pag-withdraw. Tayo na, tayo na. Go, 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 go. Baka habulin tayo. Sana kayo sila? Baka habulin tayo. Takbo! Ayun. Takbo! Takbo, takbo! Huwag kang daan dyan sa kalsada. Makita ka dyan. Hinihingi talaga ang babae. Takbo! Teka, antayin natin dito. Huwag ka dyan. Una kang matamaan dyan. Dito ka sa likod.
Ayun! Dito tayo! Takbo! Takbo! Takbo dito tayo malayo! Teka lang, teka lang. Teka na muna.
Asa na yun? Dito na yun. Umupo na kayo. Umupo na kayo, para hindi kayo saktan. Hanapin niyo dyan.
Gana pa rin talaga sila.
Talagang papatay kayo ni Pati-Pati sabihin natin lang kita. Alarma kayo. Ikaw, dun ka.
Butit, hindi tayo nakita. So ayun mga lods. Ito. Ayun. Ayun yung mga kalaban. Mag-ingat ka, Elektra, kasi ayun o, kalaban.
Hmm. Dito lang ako sa likuran mo.
Ayan. Babakapan mo ako.
Hmm.
Tingnan natin.
Okay. Ingat yung dalawa dyan. Baka nandiyan na. Ingat, ingat ka dyan.
Takbo, takbo, takbo. Dito tayo. Go, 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 go.
Ayan. Ayan.
Sige naman na. Baka habulin tayo. Baka habulin tayo ng mga bandido. Baka hanapin tayo. Ayun sila. Okay lang. Ayun sila. Binuhay yung isa. Kita mo?
Oo, nakita ko. Iba talaga yung ano, yung tatlong bandido.
Actually, hindi lang sila tatlo. Napakarami nila. Ayan.
Ayan, ayan.
Hindi nila yung isa.
May pinag-usapan sila. Lapit tayo ng konti. Hindi pala napuruhan yung isa. Hindi pala napuruhan. Yun yung isa na. Parang nakaano yung isa. Tago, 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 tago.
Ayun oh, yung ano, dalawa.
Bantay. Takbo, takbo, takbo.
Atras, atras, atras.
Takbo. Ang daan. Dito tayo sa kabila. Huwag dyan. Dito tayo sa kabila. Magkita ka dyan. Yan. Dito tayo, dito tayo. So yung mga lods. Sama ko yung babae na gustong ma, ano, ma, bihag ni kanang kamay ni Commander Patik.
Tago na tayo dito.
Kaso, hindi sila nagtagumpay kasi, ano, nakuha ko.
Mga hayop kayo! Ayun! Muna ka. Baril mo, muna ka, baril mo. Dito, dito lang muna sa baba. Wag. Sige, dyan.
Saan kaya yun? Wala.
Dito tayo. Diyan ka daan, tingnan mo dyan. Bilisan mo, bilisan mo. So ito mga guys, nandito kami sa ano, sa napaka masukal na daan kasi ang mga bandido doon sa kalsada nakadaan. Kaya kami dito kami daan ni Elektra yan. Yan si Elektra. Shout out pala sa mga team Sando dyan. Sana ma-rescue kami dito. Yan. Kaya sa muna, hanggang dito na muna.